Para sa iyo ito kung employee ka at kung gusto mong magkaroon ng additional income dahil pilit mo na lang pinagkakasya yung sweldo mo. Kung employee ka at hindi ka na masaya sa trabaho mo dahil sobrang liit ng sahod, para sa iyo ito. Para sa iyo ito kung business owner ka at gusto mong mag-add ng source of income na hindi conflict sa business mo ngayon. O kaya naman kung may business ka pero pagod ka na dahil lagi naman lugi, break even at walang kinikita yung negosyo mo, para sa iyo ito. Para sa iyo ito kung OFW ka at gusto mong magdagdag ng income pangpalit sa current income mo para makapag for good ka na at makauwi ka na sa Pilipinas. Kung OFW ka, na-homesick ka at ayaw mong tumanda na hindi kasama ang mga anak at asawa mo, para sa iyo ito. Para sa iyo ito kung isa kang housewife at kung naghahanap ka ng extra income na hindi kailangan ng experience. Kung housewife ka at gusto mong matulungan ang asawa mo sa mga gastusin, para sa iyo ito. Para sa iyo ito kung breadwinner ka at gusto mo lang magdagdag ng income para makaipon ka din para sa sarili mo. Or kung breadwinner ka at gusto mo lang mas makatulong pa sa magulang at pamilya mo, para sa iyo ito.